Magandang hapon sa inyo mga kasuki. Halika kayo't saluhan po ninyo ako sa mukbang kong ito or sa tanghalian kong ito. Sa ulam natin mga kasuki, meron tayong alimasag, saka meron tayong kinilaw na isda mga kasuki. Oh. Ito po yung isdang tuna mga kasuki at saka tuwakang, maraming sili yan. At saka bago yan, shout out muna sa iyo Boss Enrico Tabugara. Siya po pala yung gumawa ng kinilaw natin. Meron tayong hipon mga kasuki. Bali, in-steam ko lang to mga kasuki. Tara mga kasuki, sabay-sabay na po tayong magkumain ng tanghalian. Sabayan po ninyo ako. At kuha na po kayo ng plato at kanin at saka ulam. Bago yan mga kasuki, magpapasalamat muna tayo. Yun, bali nakahugas na rin tayo ng kamay at meron na rin tayong tubig dito mga kasuki para panulak. Yun, tara mga kasuki, kain na po tayo. Unang titikman natin itong kinilaw mga kasuki. Ayan. Ang dami mga kasuki. Ito po yung sabaw ng pinag-istiman ko mga kasuki. Sarap yan pang sabaw. Sarap ng kinilaw natin mga kasuki. Sarap ng tuna. Oh. Sariwang-sariwa po yung ginamit nating ano dyan, tuna. Shout out sa mga tropang Bisaya dyan ha. Sa mga may hilig sa kinilaw. Saluhan po ninyo ako. Tara, kakain tayo. Hipon. Grabe, ang laki ng hipon mga kasuki. Oh.
Ayan, sa mga bago lang po, pa-like and subscribe po ng aking munting YouTube channel mga kasuki. Shout out din sa mga subscribers ko dyan ha. Shout out din kay Boss Lando. Yan. Taba. Oh. Grabe mga kasuki, ang taba oh. Aligi mga kasuki oh.
Wow.
Aligi ng alimasag, grabe. Wow. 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 Sarap nito mga kasuki oh. Ito yung aligi. Sausaw natin yan dyan. Grabe. Batok-batok mga kasuki. Oh. Ito. Sarap. Shout out sa mga tropang labor dyan ha. Sa mga tropang palengke. Ba? Aligi mga kasuki.
Laki. Sarap mga kasuki. Oh. Panalo yung kinilaw mga kasuki. Napakasarap. Grabe, ang sarap ng alimasag, napakataba. Tinda namin ito mga kasuki.
Sausaw natin mga kasuki. Ang sarap eh. Grabe. Aligihan mga kasuki. Oh. May aligi mga kasuki. Iwas sa ano to mga kasuki ha. Sa mga matataas ang high blood yan ha. Oh. Ingat-ingat kayo sa aligi ng alimasag. Taba niyan mga kasuki. Oh. Grabe ba? Sausaw natin nga sa sabaw ng kinilaw. Tapos susubo natin ng dahan-dahan. Oh. Mm. Mm. Panalo ang mga kasuki. Grabe. Sulit mga kasuki. Ang sarap.
Last na to mga kasuki ang alimasag. Pang na tong alimasag na to mga kasuki. Grabe. Last one. Sausaw natin mga kasuki. Tatakamin na natin ang sarap ng hipon. Ayan mga kasuki, sausaw natin sa kinilaw ni Boss Rico ni Tabugara. Shout out sa iyo Boss Rico ha. Pakasarap ng kinilaw mo. Sulit na sulit. Ay, salamat mga kasuki. Ayan, bago ang lahat, salamat ng napakarami sa pagsalo ko sa kain kong ito. At shout out po pala sa Barangay Liboro. Magandang tanghali sa inyong lahat. Shout out po sa mga tropang tinangis dyan ha, sa Barangay Liboro, Zone 1.
Maray na hapon sa inyong gabos. At shout out po sa lahat ng kalibor na katulad kong nagtatrabaho dyan sa palengke. Ano man ang inyong trabaho, magandang hapon po at shout out sa ating lahat. Hanggang dyan na lang mga kasukay. Salamat po sa pagsalo sa pagkain sa akin sa araw na ito.